Kumusta, mga kasaliksik? Sa isang mundong puno ng misteryo at kababalaghan, may mga nilalang na akala natin ay kathang isip lamang, pero totoo pala at nabuhay. O mas malala, buhay pa rin hanggang ngayon. Kaya mula sa higanteng water bug na kayang gawing juice ang kalaban at sabay pang mag-alaga ng itlog sa sariling likod, hanggang sa dambuhalang tutubi na kayang manghuli ng palaka gamit lang ang matutulis nitong binti at nakakakilabot na mandibles, ay pag-usapan natin ang 10 nakakakilabot na insekto na totoo at minsan nang gumimbal sa mundo. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Higanteng water bug. Kasaliksik, handa ka na bang kiligin at kilabutan sa parehong nilalang? Ang giant water bug ay hindi lang basta underwater predator. Isa rin siyang unexpected super dad. Sa unang tingin, mukha lang itong kakaibang ipis na lumalangoy. Pero teka lang, kapag umatake ito, gumagamit siya ng needle-like mouth part na parang pang-injection para iparalyze ang biktima at gawing parang sabaw ang laman nito. Grabe, hindi lang ito basta killer, liquidizer pa, kaya hindi nakakapagtaka kung bakit tinatawag itong toe biter, dahil kahit ang tao ay napapangili sa sakit ng kagat nito. Pero teka, hindi pa yan ang pinaka-shocking. Ang twist? Ang lalaki sa species na ito ang nag-aalaga ng mga itlog. After ng mating, ang babae ay maglalagay ng mga itlog sa likod ng lalaking water bug. At sa loob ng ilang linggo, bitbit ng lalaki ang mga ito sa kanyang likod, pinapasurface sa tubig para makahinga ang eggs gamit ang parang snorkel sa dulo ng kanyang katawan. Isipin mo yon, isang serial killer ng mga isda at kulisap, pero certified stage dad din sa mga anak niya. Pero plot twist ulit, kung magutom siya, hindi siya magdadalawang isip na kainin ang sarili niyang supling. What a savage! Sa mundo ng mga insekto, siya ang embodiment ng love and war. Literal. Number 9. White Witch Moth. Isipin mong gabi na, tahimik ang paligid, tapos biglang may lilipad na kasing laki ng palad mo. Pero hindi ibon, kundi isang moth. Ang White Witch Moth o Thysania agrippina ay tinaguriang pinakamalaking species ng gamo-gamo sa buong mundo at may wingspan na umaabot hanggang 30 centimeters. Hindi lang laki ang meron ito, kundi may hitsura din. Ang kanyang puting pakpak ay punong-puno ng intricate patterns na parang ancient scrolls, habang ang underside ay kayumanggi at parang balat ng puno. Perfect camouflage para sa mga predator.
Nakikita ito mula Argentina hanggang Mexico at paminsan-minsan ay umaabot pa sa Colorado, USA. Pero heto ang mas nakakakilabot. Sa kabila ng laki at lawak ng distribusyon nito, kakaunti pa lang ang alam ng siyensya tungkol sa kabuuang life cycle ng moth na ito. Parang may sariling sikreto ang nilalang na ito na ayaw pa ring ipaalam sa tao. Wala itong sting o ngipin kaya harmless sa tao, pero ang presence nito ay sapat na para mapasigaw ka sa takot. No wonder tinawag ito noon ng mga medieval scientist bilang White Witch. Dahil kahit sila, hirap na hirap hulihin ito. Kung makakita ka nito sa madilim na kagubatan, parang multo na may pakpak ang humahabol sa'yo. Creepy yet beautiful, kagaya ng ilang sikreto ng kalikasan. Number 8. Higanteng salagubang na may pangil na parang tigre. Kung akala mo mga hayop lang ang may saber-tooth, mag-isip ka ulit, kasaliksik. Ang saber-tooth longhorn beetle o Macrodontia cervicornis ay isa sa mga pinakamalalaking salagubang sa buong mundo. At hindi lang ito basta malaki, meron itong napakahabang pangil na parang panghilod ng halimaw. Umaabot ito hanggang 17.7 centimeters, na mas mahaba pa sa Hercules beetle, na isa ring sikat na dambuhalang salagubang. Pero ang pinaka-wild, bago pa sila maging ganap na salagubang, 10 taon silang nananatili bilang larva, gumagapang at gumagawa ng tunnel sa bulok na kahoy. Parang underground monster in training. Pagkatapos ng isang dekada, lalabas sila bilang full-grown beetles na ang tanging misyon ay reproduction. Imagine mo yon, 10 years kang naghanda, tapos ilang buwan ka lang mabubuhay bilang adult. Hindi ito aggressive, pero wag mong ismulin ang pangil nito. Ginagamit nila ito sa pagtatanggol, pagkain at panggulat sa mga predator. At dahil galing sila sa South America, sa mga kagubatan ng Brazil, Peru, Ecuador, at Colombia, malamang isa sila sa mga pinakasikat na malademonyong hitsura na nilalang sa kagubatan. Kaya kung makakita ka ng kahoy na parang tinuka ng higanteng beaver, baka may saber-tooth beetle sa loob. Number 7. Alimbukay ng kamatayan. Huwag mong hayaang dayain ka ng malamodelong hitsura ng insektong ito, kasaliksik. Ang tarantula hawk ay isang uri ng dambuhalang putakti na may orange na pakpak at makintab na asul-itim na katawan. Pero huwag kang palilinlang.
Dahil sa likod ng ganda nito ay ang isa sa pinakamasakit na kagat sa mundo ng insekto. Umaabot ang stinger nito ng hanggang 12 millimeters. At gamit ito para patumbahin ang biktima niyang tarantula. Oo, hindi lang sila basta nangangalabit. Nanghuhuli sila ng higanteng gagamba. Kapag na-paralyze na ang tarantula, hihilahin ito ng babaeng tarantula hawk papunta sa isang hukay, tapos ipupugad niya doon ang itlog niya sa ibabaw ng buhay na gagamba. At habang dahan-dahang nilalapa ito ng larvae mula sa loob, buhay pa rin ang kaawa-awang tarantula. Grabe, parang eksena sa horror movie. Pero nakakatuwa rin dahil bilang adult, hindi sila kumakain ng karne. Ang diet nila ay purong nectar lang, parang vegetarian vampire. At habang ang mga lalaki ay abalang naghihintay ng babae para makipag-mate, ang mga babae naman ay busy sa pagpatay. Isa lang ang sigurado, wag na wag mong iinis ang tarantula hawk, kundi baka ikaw ang maparalyze sa sakit. Number 6. Gamu-gamong kasing laki ng mukha. Kasaliksik, alam mo ba na may gamu-gamo na mas malaki pa sa buong palad mo? Ang Hercules moth ay hindi lang basta moth, isa ito sa pinakamalalaking gamu-gamo sa buong mundo. May wingspan itong umaabot ng 27 centimeters at ang kabuuang wing surface area ay halos 300 square centimeters. Makikita ito sa New Guinea at Northern Australia at talaga namang nakamamangha ang itsura. May golden brown na pakpak na may mga clear spots, parang mystical creature sa fantasy movie. At kung lalaki ang gamu-gamo, mas mahaba pa ang buntot ng pakpak nito na parang ribbon na nakasayaw sa hangin. Pero ito ang nakakagulat. Hindi sila kumakain bilang adult. Lahat ng energy nila ay nakaipon pa noong sila ay caterpillar pa. Kaya sa sandaling maging ganap na gamu-gamo sila, wala na silang ibang misyon kundi ang magparami. Ang caterpillar stage nila ay mukhang alien worm na may mga pulang tuldok at yellow spines at umaabot hanggang 12 centimeters ang haba. Grabe, para kang may pet na hotdog na buhay. Pero sa kabila ng nakakatakot nilang hitsura, wala silang venom o sting. Harmless sila, puro display lang. Kaya kung makakita ka ng isang Hercules moth, swerte mo. Dahil bihira lang silang tumagal ng ilang araw bago sila mamatay. Number 5. Peste ng langit.
Ito ang insekto na ayaw mong makasalubong sa bakuran mo, kasaliksik. Ang giant hornet na kilala rin bilang Asian giant hornet ay parang isang flying death machine. Kasing laki ito ng matchbox, pero ang sting nito ay parang karayom na may lason. Ang pinakamatindi, kayang pumatay ng higit sa 40 tao bawat taon ang kagat nito dahil sa kombinasyon ng matinding neurotoxin at tissue-destroying enzymes. At kung ikaw ay allergic, pwedeng magdulot ito ng anaphylactic shock na posibleng ikamatay mo. Kaya hindi biro ang kaharapin ang ganitong halimaw sa ere. Pero hindi lang tao ang problema ng hornet na ito. Ang mga bubuyog, wala silang panama. Kapag may scout hornet na nakakita ng pugad ng honeybees, lalagyan niya ito ng pheromone marker. Tapos boom! Sunod-sunod ang dating ng mga kasama niya para sa isang coordinated attack. Kaya nilang patayin ang mahigit 300 honeybees sa loob ng isang oras. Ginagamit nila ang malalakas nilang panga para durugin ang kalaban at gawing meat paste para sa mga anak nila sa pugad. Malupit, mabilis, at walang awa. Mabuti na lang at hindi sila basta-basta umatake sa tao kung hindi mo sila gagalitin. Number 4. Paru-parong kasing laki ng pinggan. Kasaliksik, akalain mong may paru-paro na halos kasing laki ng plato? Totoo ito, at ang tawag sa kanya ay ang Queen Alexandra's Birdwing, ang pinakamalaking paru-paro sa buong mundo. Ang mga babae nito ay may wingspan na umaabot ng hanggang 11 inches, at kahit ang mga lalaki ay hindi rin papahuli sa 6 to 8 inches. Pero higit pa sa laki ang dahilan kung bakit ito nakakabilib. Ang kulay ng mga babae ay creamy at may kayumangging pakpak na may white chevrons, habang ang mga lalaki naman ay may mala-electric na blue-green wings na may itim na pattern. Pang-display talaga sa kagubatan. Ang paru-parong ito ay matatagpuan lamang sa rainforest ng Papua New Guinea. Pero sa kasamaang palad, nanganganib na itong mawala. Dahil sa deforestation at dating pagsabog ng Mount Lamington, lumiit ang natural na tirahan nila sa halos 100 square kilometers na lang. Ang mating ritual nila ay kakaiba rin. Ang mga babae ay mas malaki, kaya ang mga lalaki ay kailangang maging mabilis, makulay at matiyaga para makuha ang atensyon ng kanilang reyna. Sa dami ng banta sa kanila, napakahalaga na sila'y mapreserba. Dahil kung mawala sila, mawawala rin ang isa sa mga pinakamagagandang nilalang ng kalikasan. Number 3. Salagubang na may sungay.
Mukhang panalo sa Battle Royale ang insektong ito, kasaliksik. Ang Atlas beetle ay isa sa pinakamalalaking salagubang sa mundo na kayang lumaki hanggang 12 centimeters ang haba at tumimbang ng halos 100 grams. Pero ang pinakaastig na bahagi nito ay ang malalaking sungay sa ulo ng mga lalaki na parang trident ng isang gladiator. Ginagamit nila ito sa mga wrestling matches kontra sa ibang kalalakihan para sa teritoryo o karapatan makipag-mate. At hindi lang ito panglaban, ginagamit din ito sa pag-angat sa babae habang nagkakabit para mas precise ang posisyon. Astig, di ba? Makikita ang Atlas beetle sa mga rainforest ng Southeast Asia, lalo na sa Malaysia, Indonesia at Borneo. Bilang larvae, kumakain sila ng bulok na kahoy at organic matter, kaya nakakatulong sila sa pag-recycle ng nutrients sa gubat. Pero pag naging adult na, hindi na sila kumakain. Reproduction na lang ang focus nila at dahil dito, ilang linggo o buwan lang ang buhay nila. Kapag may bantang predator, gumagawa sila ng parang hissing sound gamit ang pagkiskis ng bahagi ng kanilang katawan. Pwede rin silang mangagat gamit ang malalakas nilang mandibles. Pero huwag ka matakot, harmless sila sa tao, huwag lang silang apakan. Number 2. Higanteng alupihan mula sa nakaraan. Kasaliksik, kung iniisip mong ang alupihan sa ilalim ng kama mo na may 2 pulgada ang haba ay nakakatakot na? Paano kung sabihin ko sa iyo may insekto noon na mas mahaba pa sa kotse? Ang nilalang na ito ay tinatawag na Arthropleura, isang prehistoric na alupihan na nabuhay 300 million years ago. Base sa mga fossil, umaabot ito sa 8.5 feet ang haba at 1.8 feet ang lapad. Grabe, parang dragon na gumagapang sa sahig ng kagubatan noon. Kung tumayo ito gamit ang katawan niya, kaya ka niyang tabunan ng hindi mo namamalayan. Ang katawan ng Arthropleura ay binubuo ng 30 segments na may matitibay na armor plates. At may theory na umaabot ito ng hanggang 64 legs. Wala pang nahahanap na buong ulo nito, pero naniniwala ang mga siyentipiko na meron itong antena para makaramdam ng paligid, habang ang paningin nito ay mahina. Pinaniniwalaan ding vegetarian ito, mahilig sa dahon, halaman at mga patay na parte ng kagubatan. Pero dahil sa laki nito, siguradong wala ring predator na basta-basta lalapit. Bawat fossil na natagpuan sa Europe at North America ay nagpapatunay. Ang mga insekto noon ay hindi lang creepy, monstruoso talaga. Number 1. Higanteng Putubi.
Kung may flying predator na makakapatumba ng mga palaka gamit lang ang mga pakpak nito, walang iba kundi ang Meganeura. Isa ito sa pinakamalalaking lumilipad na insekto sa kasaysayan. At nabuhay ito noong Carboniferous period, mga 300 million years ago. Ang wingspan nito, umaabot ng 2.5 feet, kasing laki ng isang batang kumot, pero hindi lang laki ang sandata nito. Mayroon din itong matutulis na mandibles at spiny legs para siguradong hindi makakatakas ang biktima. Bilang larvae, predator na agad si Meganeura. Nanghuhuli ito ng maliliit na isda at aquatic insects. Pero pag naging adult na, mas naging mabalasik. Kaya niyang tukuyin ang biktima gamit ang malalaking mata at saka susunggaban ito sa ere. Minsan, kahit mga palaka ay nagiging pagkain niya. Kaya kung nabubuhay pa ang Meganeura ngayon, baka lahat tayo'y may hawak na fly swatter na kasing laki ng electric fan. Dahil sa oxygen-rich atmosphere noon, kaya nilang lumaki ng ganoon, pero sa panahon ngayon, hindi na sila posibleng mabuhay sa ganung laki. Mabuti na lang, kasaliksik. Dahil kung hindi, baka hindi na lang lamok ang iniingatan natin sa gabi, kundi higanteng tutubi na gutom sa karne.